Ng bawat lingkod bayan ang tiwalang laan sa kanila ng mamamayan. Panginoon, tulungan mo sila na maging mabuting halimbawa, maglingkod ng may malasakit, katapatan, kahusayan at walang kinikilingan, at magbigay ng pag-asa at inspirasyon sa kapwa lingkod bayan at sa bawat mamamayan. Patatagin nawa na hindi makibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan at buong tapang na pigilan at isiwalat ang mga maling gawi sa matuwid at angkop na pamamaraan. Dalangin naming sila ay makatugon sa mga hamon ng makabagong panahon upang sa lahat ng araw ay makapaglingkod ng may kahusayan. Naway ipamuhay ng bawat lingkod bayan ang panatang maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa, tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay ng bawat Pilipino. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
This is Paul Pascua. Inaanyayahan kita, kaibigan, para sa Perfect Peace. Tuwing Sabado, alas onse hanggang alas onse trenta ng gabi. Kasama mo ako, Paul Pascua. Dito sa seven oh two D Z A S, F E B C, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka na? May problema ba?
Hindi ko alam. Pero unti-unti na ako nawawala ng interes sa lahat ng bagay. Pakiramdam ko, ako na lang mag-isa.
Nako, hindi mo dapat sisihin ang sarili mo sa mga bagay na nangyayari sa iyong paligid. Nandito lang ako. Maaari mo akong kausapin kahit sa cellphone para makapagkwentuhan naman tayo. Higit sa lahat, kalmahan mo lang. Dahil hindi ka nag-iisa. Tandaan mo na nandito kaming mga kaibigan mo na handang sumuporta sa'yo.
Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines sa kanyang ikapitumput-anim na taon ng malayang pamamahayag ng mabuting mensahe ni Kristo sa mundo sa temang Siyang Nagpasimula hanggang matapos, siya pa rin ang magpapala. Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap.
Magandang uh, umaga sa iyo, kaibigan, at uh, kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong uh, pamilya. Dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin, tayo ay patuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At sa umagang ito ay isa sa mga maituturing nating uh, most uh, frequently quoted uh, passages ay makikita natin sa aklat ng Pahayag. Yung sinabi ng Panginoon, "Behold, I stand at the door and knock." Ano ba ang ibig na pakahulugan ng ating Panginoon? Titignan natin ang paalala. Kukunan natin ng aral ang ating tutunghayan. Ngunit bago natin uh, tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay dumulog sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay na inyong ipinagkaloob sa amin. Tulad po ng aming nakagawian, dudulog kami sa inyong banal na salita at ang aming pong kahilingan, mangusap po kayo sa amin, Panginoon, sa maraming kapamaraanan. Pagkalooban mo kami ng kaalaman at karunungan nang sa ganon ang paalala at aral, ito po ay aming maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto tila ba kay bagal. Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat, lahat ng pagod ibinuhos, parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim. Kumapit sa Kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi.
Upang malaman mong ikaw ay laging minamahal, mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Siyang nakaukit sa aking puso dahil may lalang ang may akda.
Paano mo nga ba maipapakita ang pag-ibig mo sa bayan mo?
Magbayad ng buwis!
Sumunod sa batas trapiko, sumunod sa batas mismo.
Igalang mga nakakatanda at mga namumuno sa iyong bansa.
Makiisa sa mga gawaing pambansa gaya ng eleksyon.
Alagaan ang kalikasan.
Magsumikap sa iyong larangan para sa ikaunlad ng bayan.
Hindi mo naman kailangan pang magbuwis ng buhay para lang maipakitang mahal mo ang bayan mo. Ngayong buwan ng pag-ibig, alalahanin mo ring mahalin ang sintang Pilipinas.
Adhikain mo't hinahangad, layunin kong matutupad.
Ano ba ang pamanang iiwan ko? Pera? Bahay at lupa? Edukasyon? Malinis na pangalan?
The legacy of F E B C is simply the millions of souls that have come to faith in Christ throughout the vast Asian area.
Over seventy-six years, F E B C Philippines has delivered to millions the message of life in Jesus Christ. In every era, we persevere in the work the Lord has given us to do. We explore new ways to meet the changes of our time and reach new generations of listeners. Real lives, real stories. F E B C reaches families and communities across the nation. Help us make it possible for every Filipino to hear the life-changing message of Jesus Christ. What the Lord began, He will complete. So let's move forward in faith together.
Ay uh, tutunghayan po natin ang isa sa mga maituturing natin ano, na frequently quoted uh, passages in the Bible. At kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Pahayag. In the book of Revelations, pag-aaralan natin ng Revelation chapter three, verse twenty. At nabanggit ko nga kanina, no, "Behold, I stand at the door." Sino ba ang kausap dito ng ating uh, Panginoong Jesus? Ganito ang ating mababasa at kukunan natin ng aral o paalala. Sabi dito sa Aklat ng Pahayag, Kabanata tatlo, talata dalawampu. Narito ako sa labas ng pintuan ninyo at kumakatok. Kung may makarinig sa akin at buksan ang pinto, papasok ako at magsasalo kami sa pagkain. Uh, alam mo kaibigan, pagka pinag-aralan mo yung uh, aklat ng uh, pahayag, no, yung uh, Revelation sa uh, chapter sa two and three, ito ay uh, paglalarawan ng mga iglesia noong unang siglo, no? At uh, hindi malayo na ganito rin ang paglalarawan ng mga iglesia sa ating kapanahunan. Ulitin ko po 'yon. Noong kanilang kapanahunan, mga first century, no? Uh, ganito ang paglalarawan ng mga iglesia. At pag naman sinabi nating iglesia, ito ay actually yung mga bahagi, no? Puso ng tao ang ating pinag-uusapan. At maaari sa ating kapanahunan, ganyan din ang paglalarawan natin bilang mga mananampalataya, o mas nakakalungkot kung corporately, bilang iglesia ay ganito ang uh, magiging paglalarawan sa atin. Alam mo kaibigan, ang uh, the Laodicean Church, no, noong kanilang kapanahunan, ito ay uh, mayaman. The, uh, the church was rich and ito lang mga isang paglalarawan, no? Sila ay complacent. Ika nga, no? Satisfied na sila. Meron na silang kasiyahan, satisfied at nalulugod sa sarili. Yun yun eh, no? Ah, kumbaga sa ano eh, parang sinasabi nila, okay na kami, no? Ah, dito, pagka ganyan ang attitude ng isang mananampalataya o ng isang iglesia, ang ibig lamang sabihin niyan ay pinagtutuunan niyang sarili o ng pag-iisip niya ay yung kanyang uh, sarili. Uh, they were just busy uh, enjoying worldly pleasures at hindi malayo, ganyan din ang paglalarawan sa atin, no, bilang mga mananampalataya. Yes, masasabing tayo ay mga mananampalataya kasi meron naman talagang tunay na mananampalataya, merong hindi. Pero kung tayo ay tunay na mananampalataya, dapat ang kaunahan natin ay ang, ang uh, ating uh, pakikiisa sa ating uh, Panginoon. Kaya nga lamang, meron din tayong mga kapwa mananampalataya na bagaman ang kanilang uh, kapahayagan ay tunay silang mananampalataya, Iba ang kanilang kaunahan at hindi malayo, merong mga ganyan sa ating iglesia. The Laodicean church was rich and complacent, nalulugod sa sarili, they were just satisfied, busy enjoying worldly pleasures. Ano ba yung mga worldly pleasures dito, no? Karangyaan, no? Uh, merong higit sa kasapatan and even the pleasures of this life. They, sa tingin nila, they were already secured. Yun ang kanilang uh, pananaw at sa ating kapanahunan, ganyan din ang pananaw ng iba nating kapwa. Pagka meron silang uh, higit sa kasapatan, sigurado na sila. Meron nga dyan mga kapwa natin na talagang uh, kinakalkula pa nila, you know, with the, the, the possessions that they have. Ang kanilang pananaw ay ganito po, no? Iniisip nila na for the next twenty, forty, or fifty years, hindi ako magugutom. Meron mga ganyang kapwa, lalo na yung mga mayayaman. Kung kayo po ay mahilig mag-research, no? Tignan niyo yung net worth ng mga mayayaman, ano? Yung may higit sa kasapatan. At totoo nga naman, no? Pagka kinumpute nyo, no? Kung ano yung net worth nila, eh talagang masasabi mo even for a hundred years, sila ay mabubuhay nang hindi sila nagugutom. Ngunit, sinasabi ng salita ng Diyos, life is short, no? Hindi natin hawak ang kinabukasan. Ngunit dito, sinasabi lamang, may mga kapwa tayo that they were just enjoying the, the worldly pleasures, money secured in their thinking, no? Materially wealthy by temporary, yan, temporary satisfaction. At dito, pagka ganito ang pananaw mo, ang iyong uh, ang iyong uh, damdamin, you would be indifferent, no? Indifferent ka to God's offer of lasting comfort. Lalo na, no, yung mga mayayaman, hindi ko po nilalahat. May mga mayayaman na pagka nakarinig sila ng ebanghelyo patungkol sa kaligtasan, isinasantabi nila yan at hindi nila pinahahalagan. They were indifferent to God's offer of lasting comfort. Eh, ganyan din naman sa ating kapanahunan. Kaya ang tabi na, tama ang sabi ng Panginoon, ano? It is easier for a camel to pass through the eye of the needle than for a rich man to enter God's kingdom. Ano ibig sabihin? Iba ang kaunahan. Like some today, no? May mga iba tayong kapwa, they shut God out of their life. Instead of interpreting, kaibigan, alam mo itong Revelation na chapter three verse twenty. Ito ay uh, hindi nangangahulugan na ito ay papasok ang Diyos sa puso ng isang tao. Instead of interpreting this passage to mean uh, entering uh, a person's heart, kasi ganito yun eh, no? Actually, ginagamit ito, no, pagka ikaw ay nag-share ng gospel. In evangelistic uh, events, ginagamit itong Revelation chapter three verse twenty. Ngunit ito po ay hindi naman ganyan ang immediate context nito. Pag pinag-aralan mo itong Laodicean Church, it is all about revival, not sharing the gospel.
Hindi naman sinasabi, no? We do not, uh, we do not um, uh, interpret this passage as, as kumakatok ang Diyos sa ating puso at sasabihin niya, mag-o-offer siya ng buhay na walang hanggan, papasok siya kung maririnig mo. That is not the immediate context. The immediate context of this passage is actually revival. May mga mananampalataya kasi na nanlalamig, yung sinasabi ng Panginoon, kinakailangan you need to be revived sa inyong spiritual na buhay. Christians are audience dito. Ito po ang madalas kong uh, sinasabi, kaya nga sinasabi natin dito, no? Pagka po sa Bagong Tipan, halos lahat ng primary audience ng mga uh, may akda ng mga books sa New Testament, primarily they are actually believers. Kaya dito, ngayon, kasi accepted na po yan, eh, no? Ginagamit natin as a part of gospel sharing ang Revelation uh, chapter three verse twenty. Hindi po yan ang immediate context nito. Ang sinasabi lamang po ng passage na to is for Christians to be revived, mag-iba ng pananaw. Ganyan po sinasabi natin dito. Christians and our audience and God seeks revival, not only in the person but corporately as a church. Yaan po yung sinasabi natin dito at mayroong mga ganyang mga churches sa ating kapanahunan. Ika nga, eh, malamya, no? Malamig ang pakikitungo sa ating Panginoon. Although the, the church bore the, the name of the Lord Jesus Christ, they were spiritually bankrupt. Iyan ang sinasabi natin dito. Uh, nagpapahayag sila sila yung mga mananampalataya, pero, pero yung kanilang damdamin, they were spiritually bankrupt and they needed Christ and His saving knowledge. Yan ang sinasabi natin dito. Nabanggit ko nga po kanina, no? Ito po ay ginagamit din sa mga mga gospel events, no? Ika nga. This was an appeal to Christians. At ito po ay angkop sa atin. To those who would respond, kaya nga ang Diyos nag-aanyaya, no? Dalawa kasi ang imbitasyon ng paanyaya ng ating Panginoon. Una ay ang pagkakaroon ng buhay na walang hanggan, at ang ikalawa ay sa mga mananampalataya na naliligaw ng landas na manumbalik. Either way, God is glorified. Yun po ang sinasabi natin dito, to those who would respond. How would an unbeliever respond to a gospel message? How would an, a believer respond as well to the invitation of coming back? Depende po yan sa puso ng tao. This is a wonderful fellowship of sharing the love of God. Christians, no, dito, true believers must remain in fellowship. Kaya tayo na mga mananampalataya, angkop sa atin ang paalalang ito. We need to remain in fellowship with the Lord and not to be indifferent or complacent sa ating uh, uh, status before our Heavenly Father. God appeals for the coming back and revival of the believer's life, focusing on the Lord Jesus Christ and not the temporary pleasures na iniha, uh, ipinagkakaloob ng mundong ito. Kaibigan, inaanyayahan tayo ng Diyos na manalig, uh, manumbalik sa Kanya. Kung tayo man ay na- naliligaw ng landas. Kinakailangan lamang pakinggan natin ang tinig ng Panginoon. Anak, halika, bumalik ka sa akin. Ganyan ang sinasabi rito sa passage na ating pinag-aaralan. Kaibigan, pag narinig mo ang tinig ng Panginoon, alam mo yan ay para sa iyong kabutihan. Pero ang tanong, papaano ka naman tutugon?
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ako po ay si Pastor Laris Carilla ng Jesus is Lord Church, San Luis, Antipolo City. Ngayon po ay dudulog po tayo sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin at atin pong ipapanalangin ang bawat pamilya ng ating bansang Pilipinas. Tayo po'y manalangin. Panginoon, kami po ay dumudulog po sa inyo na ang aming puso ay nagpapakumbaba. Humihingi, Panginoon, ng kapatawaran sa lahat ng aming pong nagawang pagkakasala. Linisin mo kami, Panginoon, ng iyong banal na dugo at pahintulutang makalapit, Panginoon, sa iyong banal na trono. Kami po, Diyos, din ay nagpapasalamat sapagkat Ikaw ay tapat at buhay na Diyos. Diyos na patuloy na gumagabay sa bawat pamilya ng bansang Pilipinas. Ang dalangin po namin, Panginoon, ang uh, bawat pamilya sa aming bansa, anuman ang kanilang pong pinagdadaanan, gaano man kalalim, O Diyos, ang kanilang mga problema, ang dalangin po namin sa kanilang pong paglapit po sa inyo ay iyo pong pakinggan, yakapin mo sila, O Diyos, ng iyong banal na pagmamahal upang maramdaman nila na Ikaw ang Diyos na buhay na patuloy na handang kumalinga at duminig sa bawat panalangin ng mga pamilya. Ang dalangin din namin, O Diyos, ay mabigyan mo sila ng pagkakataon na Ikaw ay kanilang makilala sa malalim at bibliyang kapamaraanan na maging Diyos at tagapagligtas ng bawat pamilya. Ikaw din, O Diyos, ay makilala ng bawat pamilyang buhay at makapangyarihan sa lahat na kayang magbigay ng sapat na katugunan sa lahat ng problema na kanilang pinagdadaanan. Panginoon, ang bawat pamilya, O Diyos, ay bigyan mo ng pag-asa at kapayapaan. Bigyan mo, Panginoon, ng kagalakan ng bawat isa. At ang bawat pamilya, O Diyos, ay magkaroon ng ibayong kasiyahan sapagkat napakahalaga, Panginoon, sa aming bansa na ang pamilya ay sama-sama, ang bawat pamilya ay nagkakaisa. Kaya ang dalangin po namin, kalingahin mo, Panginoon, ang aming pong pamilya sa aming pong mahal na bansang Pilipinas. Salamat, O Diyos, ako po'y nananampalataya na sa ngayon ay mayroon ka ng ginagawang himala sa bawat pamilya sa aming pong bansa at darating ang panahon na ang bawat pamilya ay magkakaisa at sasamba sa iisang Diyos. Marami marami pong salamat. Ito po ang aming pong panalangin na mayroong pananampalataya sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.
Bahagi po ng ating programa, ako po ay uh, mananalangin, uh, a general prayer uh, para po sa inyong mga nakikinig sa programang ito. Manalangin po tayo. Kaibigan, kung may nais kang idulog sa ating Panginoon, ito ay isang napakagandang uh, pagkakataon. Tayo po ay dumulog sa ating Panginoon. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. At sa umagang ito ay idinudulog ko ang pananalangin ng aking mga kapatid sa pananampalataya, mga kapwa ko, Panginoon Diyos, na nakikinig sa programang ito, hindi lamang dito sa programang ito, kundi sa lahat po ng programa ng D Z A S. Ano man ang kanilang kahilingan, ito man po ay personal o pamamagitan, akin pong uh, kahilingan ay kung loloobin mo, no? Ay, at ayon sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng kapahingahan ang mga naghahaing ng kanilang mga pangangailangan at karaingan. Ngunit ang akin pong patuloy na pananalangin sa kanila na gumugugol ng uh, oras upang makinig sa inyong banal na salita, pagpalain mo sila, Panginoong Diyos, ng maayos na kalusugan. At higit sa lahat, naway, tugunin mo rin ang kanilang mga kahilingan kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon. Sa mga nasa banig ng karamdaman, kagalingan, Panginoong Diyos, ang aming kahilingan at higit sa lahat, pagpapala rin naman, Panginoon, sa larangan ng pananalapi. Naway uh, pagkalooban mo ng kapayapaan ang aming mga kapatid na may pinagdaraanan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tayo ay muling napaalalahanan mula sa salita ng Diyos, no, patungkol sa napag-aralan natin dito sa Aklat ng Pahayag, Kabanata tatlo, talata dalawampu. Ito ay isang paanyaya ng panunumbalik sa mga mananampalataya. Ngunit kung halimbawa naman, ito ay ginagamit mo, kaibigan, bilang uh, kapahayagan. Ikaw ay nagpapahayag patungkol sa mabuting uh, balita. Uh, pwede naman din yan, ano? Uh, pwede natin gamitin yan sapagkat uh, talaga naman ang Panginoong Diyos ay nag-aanyaya. Ngunit nabanggit ko nga po kanina, paanyaya man yan tungo sa buhay na walang hanggan o paanyaya man yan ang panunumbalik.
Kaibigan, tayo lamang ang makakaalam. Pagka narinig natin ang kanyang tinig, naway ang ating pagtugon, ito ay ayon sa ating kalagayan, sa ating puso. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong uh, samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang mga aral, maganda ang mga paalala. Kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
Sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.
Sa wakas, botante na rin.
Eh alam mo na ba kung sino ang mga dapat iboto?
Hindi pa nga eh, lalo na sa councilor. Sino ba yun? Sila ba yung